Mga Bebe Love, so today ay magpa-practice akong magtahi sa makina naman. Pra-practicein ko kasi hindi talaga ako marunong. First time ko lang talaga to. Ito kasi, mga Bebe Loves, manual yan na makina. So, hindi tulad ng mga makina ngayon na talagang disaksak, automatic na yon. Ito, kakaiba to mga Bebe Loves. Kasi mga Bebe Loves, kung hindi mo to tatapakan, hindi to gagana mga Bebe Loves. 'Diba? Ayan oh, tatapakan mo ganyan. Ganyan. Para umikot din yung ano niya, ayan. Para gumana din.
So, let's go!
<laughs>
Kaya naman tutok na tutok talaga ako sa pag-ensayo mga Bebe Loves kasi gusto ko talagang matuto. Pero yaan mga Bebe Loves, hindi ko pa talaga nilagyan ng sinulid. Yung ano lang talaga muna, yung wala lang talaga ganun. Kasi mga Bebe Loves, sayang lang yung sinulid kapag lalagyan ko. Kaya ang sinusundan ko lang dyan, yung damit kung paano itupi, ganun. Nung una talaga mga Bebe Loves, talagang nahihirapan akong isabay yung sa paa, tsaka yung sundan yung tahi ng damit. Kasi hindi talaga ako sanay, parang naninigas yung paa ko, ganun.
<laughs>
Kaya naman ang ginagawa ko lang dyan mga Bebe Loves ay sinusundan ko lang at paulit-ulit kong ginagawa. Kasi mga Bebe Loves, naalala ko talaga nung bata ako, nagtatahi dito si nanay tsaka si mama. Kaya pinangarap ko din talagang matuto. So ayan, talagang porsigido talaga akong matuto. Dito mga Bebe Loves ay nagsimula ako ng tanghali. Tapos ginabi na ako kasi nung una talaga mga Bebe Loves, nahihirapan akong pagsabayin kasi bumabalik-balik yung karayom. Eh sabi ni mama kapag ganun daw, mapuputol yung karayom kaya yun.
Ang sakit sa paa.
Saan ang nasakit sa sakat ka mo?
I don't know. Nagprepare sama.
Kasano ka nakasikin?
<laughs> Relax lang, garod.
Uwan ah. Okay. Saan ka mga, sana mga nagsusuro nga kwa? Basta kumakita ka pati
Hindi gumagana kung hindi mo ipipwersa, ma.
Ikasi-kasi mo lang eh, ilukay-lukay mo lang ata kwa, ipwersa mo ta.
So, ginabi na ako.
Pagtatahi. Hanggang dyan na lang. Bye!
At pagkatapos nga ng isang araw ko lang na pagpa-practice mga Bebe Loves ay may customer agad ako. Sabi ko nga mangungontrata kaya ako, ganun. Yung ang mahal-mahal, <laughs> ganun. Kasi bilib na bilib talaga tong taong to sa akin. Kaya naman pinagbigyan ko, sinukat-sukat ko siya para gawan ng sando. So kung makikita nyo talagang nag-e-effort ako para sa kanya para matuwa naman.
Di mo nagdagusan.
Patingin, iita darma. <laughs>
Do ko nakalakata.
Ta, kita, nagikot ka.
Mm.
<laughs>
Ito.
Ta, maya. One.
Mm.
Nagmaya. Nayadam ah, pinaghirapan ko yan. Basta.
Mm.
<laughs>